Onya ni ay tulong ang gihatod nga pangutana. Au opat. So ang amo dinhi eh, isulat kay kun magamit gamit og microphone mo testimony pa man dako ing oras makuha. Nya usaay mo pa bata pa kono siya di. Grabe ka layo kay mo grade 1 pa mo high school pa. So, ang among sabot nga direct to the point na ang pangutana ninyo dili kay inyo ra. Ang utak pangutana address na sa tanan. Aron ang tanan ba may balo. So, gituyo ni ni Padre nga na open forum para kanang Inyo gyud gikan nga pangutana ba? Dili scripted. Kamu gyud mangutana. Okay, magsugod ta Brad. Sugod Okay, maayong buntag bro. Pangutana din hi, Brad. Diha sa Genesis chapter 1, ang gibuhat sa Ginoo lalaki o babae raman nganong naamay LGBT. lalaki o babae ra iko anro ang ang gibuhat sa ginoo kuno kay lalaki at babae nganong na ako ay LGBT so, so abi niyo naman man goy philosophy nga gitawag og existentialism kana siya nga pilosopiya gi reject ang pagkanaay ginuo nga ang tao kuno ning ning tungha ning abot ning kalibutan nga why purpose o kita ray mangita sa atong purpose mao na nga ang tanan choice walay dautan walay laki walay bae kay kana siya konseptor na sa relihiyon mao na nga kanang pag kanang mga gender gender diha kuan kono dili maayo dili kono na siya maayo sa ilang pagtulunan kay nganu man gikuhaan gi kag katungod nga mopili og unsa ka so nganong naamay mga LGBT tungod kay ilang nang choice kay ilang gisalikway ang objective ang objective nga pagtulunan ba katong pagtulunan gyud kamatuoran ilang gisalikway kay gagama silag mga pagtulunan nga mugna lang sa ilang hunahuna mao na bag sa pangutana okay follow up nya nga, nga pangutana Brad, unta may ilang kasiguruan ba, Brad, aning LGBT nga dili sala ang ilang kahintang? Usarag yun, ang nga dili siya makasupak sa mga sugo sa ginoo no katong hisgutan na Wa siya makakomit og mortal sin dili sala nga naay bayot dili sala nga naay tumboy Kano sa mamayeng sula ang ilang mga buhat no ang mga malaw buhat nga nakasupak na sa subay sa sa balaod sa gino. no kanay ilang mga makighilawas lalaki lalaki babay babay diha na wala ka wanis gino. gani na atay mga defensor katoliko nga mga bayot no so Kung bayot ka mo na imong pagbati, aslong as dili ka, buhat, mo, gobyerno sa mga sugo sa Ginoo. dili na ka musupad, di ka makasala. Okay, okay tamang ta 1145. So dugang pangutana din ni Brad, matud pa din ni Brad Pisal na nga. sala nya balikon pagbuhat, pisal ko'n na pod, na pod, bali pisal na pod, balik balik. Brad. Kumpisal, balik. Kumpisal, balik. So, Kung ingon ana mangani ang settings nga para nimo ang kumpisal riniyo riniyo de na kaying sabar, riniyo renew sa'ko sa ko magmasturbate si manaha Kero makakalawat ko mao na mangumpisal kung sang hapon or makakalawat ko ugma na ko manag magtanaw og bold di ka mapasaylo ana kay ngano man gikinahanglan gyud ang amendment na kay purpose of amendment na kay tuyo nga imong baguhon ang imong kinabuhi pero kanang ingon ana nga murabag murag kanana ay Uh, o man ko aning saa, mauna nga mukumpisal ko, o makakalawat ko, uh, sunod, sunod si na pod uh, mo na'y bantayan na to, na nga nga mindset. Pero, ibutang ta, ginulsulan na nimo mo ng saa, tinud, tinud anay gyo dang imong paghinulsul anang saa, unya, nahagbong lang gyo kagihapon sa maong sa tungod sa imong kahuyang, wa ka kapiog, o nabaka kay mga, mga lapses, po nga wa na mo mahimo, nalid ka ng dapita, So, imo na ikumpisal pa sa so ka sa gino, ana. Pero katong intentional, so ka, nga wakay planong biyaan ng saa, kay huwa temporary lang kung binuutan rong si mana, sunod si nako na kung mag, maghinanggaw, di, so ka kadawat sa pasaylo, na makasa, hinoon, kag, kita obad bad confession na mukala ang sa krelis kipa na mas to ang sakramento sa kumpisal yan ang kalawat pag yuka na po na sacrilege, ay bantayan na to mga egsoon kung mukumpisal ta dapat na atay tinguha nga mabag mabago ang atong kinabuhi dili kay murag kontraktual ni nga mura sa term ana, na nasabta na na So ayaw ninyo na buhata kung ingon ana magani ang inyong disposition aron di silutan sa Ginoo. Okay, dugang pangutana Brad, naingon panyadini Brad, bro, unsay proper way inigdawat sa Eucharist? Sa ba ba, -ba o sa kamot? So, ang atong simbahan wala magdili sa duha. Basta lang ka either communion in tongue or hands Basta ayaw kalimti ang with reverence and devotion. Pero dire sa office, makabantay mo nganong natay niler, nganong paludhon unya ato sa baba e diretso. Tungod kay gilikaya na mo, nakita man sa Valencia sa Valencia pa me, nakita na mo nga daghang abios panahon sa communion. Mo nay uban, nga di na mo bantayan ang uban na labinan ng mga albularyo nga po yung mga albularyo mga mamamarang nga magpasumangil repug paminaw ani pero mangawat ra na gustiyas kay gamiton man nila sa ilang ritual so mao na nga mao na gilikayan klaro jud nga gitaon ipakita jud nga gisod sa baba so pero wala na magpasabot nga sayop ng communion in hand basta lang with reverence isipan na ako oh, kanang hunahuna agyo -huna, nga kanang imong gikalawat si Kristo na entirely bisag gamay tipak ana si Kristo na mao na nga nay uban ini dawat ana bisag na apay, mga gagmay particle ipapharapod mura ka skyplex no mao na nga usa na sa atong gilekayan, gilikayan mao na nga tiluka gyud tanawa diyo, ninyo na panahon sa pagpangalawat mao nang sakto gyud ang muluhod unta ta na, uh, na, na Pero po na mapasabot na sayop nang dinala po, muluhod kay prudence naman po na nga tungod sa kadaghan, musamot, tagkalangan, ane, og mag, maglodlohod pa. Pero basta lang, ang importante nga sa atong disposisyon na agay kayong pagtahod kay ang atong gi-invite na musulod sa atong kaugalingon ang hari sa mga hari o ang ginoo sa mga ginoo. Mauna nga, mutahod maganitag mayor o presidente ang ginoo na baka hahinoon. So mauna ito bag sa pangutana. Okay, dugang pangutan na bro. matud pa bro. Sa negosyo, pila jud ang ipatong nga presyo aron dili makasala. So, actually, God, wala dito ko kahibaw. Ano, no? Kaya di man ko negosyante. Pero sa akong nahibawan, kining sa lending. Ang lending ba? Sa una, kanang magpatanto ka kwarta, magpalending ka kwarta, di ka pwede mo kalawat na ano. sa una. Kaya giisip yun na nga bugnilad kay nga sa Ayos uh, sorry. Uh, pagpalending o kwarta. Pero sa development na panglantaw simbahan, okay ra siya nga magpatanto ka basta kay 5% lang. Dili mo lapas sa 10%. Unya na po na siya kanang gitawag na to nga kanang kondisyon nga og um, magpatanto ka kwarta katong mga tao nga imong pahuamon nga klaro pong makabayad na ipat patas ba ayaw patantuhi ang mga kwarta nga ang kwart, imong kwarta nga klaro na hibaw, kang di yun, nakabayad ma construction worker perte jong lesura kay panginabuhi pahuwama lang na ayaw patubue kay ron di pod patubuon sa gino ang imong silot so nga, mora na nga na ayong naibawan wa ko kahibaw og sa ubang mga kanang kwan sa negosyo og pila na kay dili jog ko business minded Mao bitaw na nga koy galingong na koy Facebook pero wa gyud na nako gi-monetize basig nagtuo mo ako ng mga page wa koy galingong page wa nakuang na kwarta kay di ko ganahan maghunahuna kwarta kay maora jud na maka galangan langan laman ang hunahuna nga importante galisod man ganay ko usaon mabalaan hong kaw galingon ita mangita na hinuon ko usaon nga madato mao nang maora na ikaimperno hon ang kwartahan na mao na wa nako kanang huna-huna a sa nangutana na di wako di ko kahatag og eksak tubag pila pangutana lang mo glain nga kanang swito ana mo toy tubag okay do, bro dugang pangutana brad kanang silot human sa kumpisal unsay buhaton para matangtang ang temporal management or plenary indulgence silot sa uh, silot sa human sa sala nga nakumpisal na. Okay, so ang tambal sa silot sa sala nga nakumpisal na, na mao ang indulhensya. Unsa man ang indulhensya? Mga pag-ampo buhat nga girequire sa simbahan nga kung imo ning buhaton matangtangan ka sa imong mga kastigong temporal. Ato ni temanan ha, ang indulhensya dili na siya tambal sa silot o tambal sa sala. Kaya ang tambal sa sala mismo ang kumpisal mao na nga mo kumpisal ka una kay ang kumpisal god ang paghinulsol do ka klase dunay gitawag nga imperfect contrition o perfect contrition ang perfect contrition paghinulsol na tungod sa dakong gugma sa Ginoo ug mao na nga tawo nga makadawat og perfect contrition aside mapasaylo iyang sala mapapas ang tanan niyang silot tungod sa tungod na sa kanang tinud anay nga gugma sa Ginoo lakin sabay na hebao na to mao na itong kahimtang Kasagaran na to ning kumpisal ramantakay na kay nahadlok tang maimperno imperfect mana mao na mauna nga sa atong pagkumpisal napasaylo na ta sa Ginoo pero duna pay mga temporal punishment nga bayran na to unsay makawagtang sa mga temporal punishment mao gyud ang pagbuhat sa mga buhat o pagampo nga nay indulhensya agi og pagsamare the three eminent good works prayer fasting and alms giving mao makatangtang sa atong mga silot nga temporal pagampo tanang matang sa pagampo ayaw la ng orasyon nga gikan sa albolario Bata uh, kay catholic prayer makatangtang na sa mga silot temporal labi na na sign of the cross then kanang pre-fasting pagpuasa ang pagpuasa dili rana kay sa pagkaon ha, hasta ng pagpuasa sa atong mata, ng kusog ka mo tanaw, manghimantay ka sa sa, sa ubang tao, putla na. No, ang pagpuasa sa dila, mas bililhon pa kaysa pagpuasa sa pagkaon. Mao na mag, wagwa lagi kay mukaon, pero grabe po ka manglibak, grabe po ka mo, sa to papagpugong sa kaugalingon. Then, alms giving, mga buhat sa kaluoy, either spiritual or corporal work of mercy. The three, kana nga buhat, prayer, Fasting and alms giving maon ay makatangtang sa atong mga silot temporal tungod sa atong mga sa. Mao ito bag. Okay, salamat Brad. Dugang pangutana, matud pa din ni eh. Good AM brother. Nganong wala man gitudlo o giintroduce sa iyo ang katikisim sa mga Katoliko mentras bata pa sama sa among nebalaan karon. Gani daghan mga balaod ang CCC nga wala may may balo ang uban nga mga aktibo sa simbahan Actually, yun ang pinakaad mubo ngan tubag nako ana ambot nganong wa na gitudlo nganong nganong naingon ana na nganong wa pakadak e -eh ang evangelization no nindot kay na nga concern pero ikaduha pod dili po ta maka obligar sa goberno. labi na ka sa public school kay uh, kuan man na uh, may freedom of religion gani Mau betaw tingalin ng daghang na yawaan ron kay ipatangtang naman ng mga crucifix. Mau nang daghang eskwelahan nga na invested kay wa na religion na mga principal nga di pasudlan o religion sa katoliko bisag majority katoliko kay iglesia ni Kristo ang principal. So, yung mga nga naaadsoy, mga yawa, kung sa karun po, ang atong gobyerno, labi na sa DepEd, sa una, og mapaangkan ka, og di ka pakaslan, di ka mahimong maestra. karon besan pag mag-ipon ka, bayot, mga bayot, lakig wa -laki. besan pag imural ng kinabuhi sa mga maestro maestra, gidawat na na sa gobyerno. So, mga na nga, usa sa mga rason ana na ko kahibaw, o unsay, una sa simbahan, nga nung wapakadakid yun ng na kanang sa una kunay kita og Sunday Sunday programa na siya sa simbahan nga ang tanan mo sa adlaw Domingo aside nga mosimba giawhag ang tanan nga magtuon sa atong pagtuo pero posible pod nga gi, nawa na, na giwa sa simbahan nawa lang na kay ang mga tao di na maminaw sa simbahan mo na usa sa mga posibilidad ana so karon nga kanang mao na at, atong iampo instead nga i-criticize na tong simbahan sa iyang laking atong iampo la karon iampo po nato nga daghan pa unta pong magkugi pagwali kay daghan may mga kauban daghang mga nagwali sa pulong sa Ginoo ay nay uban double ang ilang intensyon dili pure ug ang uban pod wa makalahutay so mauna na nga gaaginod ga, gyud ang pag-spread sa kamatuoran kay ang kalibutan o ang yawa ning talikod sa Ginoo. May rebelde sa Ginoo. Mojo na ay kaaway sa tao. Mo ni